Mag-video pag nakatingin ka sa ano. Magdire-diretso kami dito.
Ay, may way pala dito.
Ito, ang ganda. Parang ngayon lang nakakita ng bundok. Laking probinsya pero amazing! <laughs> Teka lang, medyo malubak siya. Saan ba yung daan?
Vlogger yan.
O, ay sige, ikaw mag-picture dyan. <laughs> Halika dito! Come here. Come to mama. <laughs> Come to mama. <laughs> Ay. Ay, may mga ano, kubo-kubo oh. Ano to? Bahay? Pwedeng mag-rent, ganun. Anong hirap mag-video? <laughs> Oh, may sumemplang ako dito. Teka lang po. Hi! Hi! Nire-rent ba to? Wala bang tour guide? Hello? <laughs> For the video yan. Vlogger yan. Tanan! Di gagi, ang ganda.
Lakas ng hangin.
Mga kami nadadala dito. Ayan na po kami.
For the video yan.
Ang mga batang gala. For the gala. Gagi. Ang ganda. Chirin, bundok yan. Bundok ng Tanay. Ay, ga. Lilipad yung ano ko. Saan tayo dadaan? Ah. Alam yung daan. Pwede saan ba tayo pupunta?
Doon. Hindi, may akyatan doon, be.
Ah, doon pala tayo dadaan. Doon tayo. Naliligaw tayo. Iba pala yun.
Hindi, parehas lang yan.
Naligaw tayo. Ito pala yung daan. Whew. Bakit ganito? <laughs> Totoo ba to? Pwede mag-apak na lang.
Grabe, no? Tama talaga, no?
Mag-apak na lang tayo. Baka mag-ano tayo dito. Ang hirap siguro na ito pababa, no? Diretso tayo dito pababa. Ay! Gagi, nakakatakot. Ang likot mo kung saan saan ka nagpupunta. Gala po yung kasama ko sa likod. For the akyat, for the hingal na ako. Teka lang, hindi pala to joke. <laughs> Ang mga batang gala. Hala, yung cellphone ko. Uy, huwag mo naman kunin. Ito naman, nangaagaw ng cellphone eh. Teka lang, magbibideo pa kami.
Pag ganun, pag ganun.
<laughs> Ano ba yan? Gusto niyo sumama? Pero hindi pwede. Uy, saan yung daan? Diretso?
Diretso lang. Pwede dito, pwede dyan.
Yung totoo.
Dyan, dyan, dito. Dito, dito.
Pero sa sila dumaan kanina?
Dito.
Teka lang, <laughs> hindi to joke, ang taas ah. Hingal-hingal tayo dito. Grabe, kailangan pala natin ng tubig dito.
Kaya nga, dapat bumili tayo kanina.
Ay! <laughs> Parang mali yung daan natin. Ay, hindi. Tama. Pakita ko sa inyo. Napapagod na ako. Ba na tayo?
Wala pa nga tayo sa taas eh.
Nakakapagod. Totoo ba to?
Ito eh.
Teka lang guys. Nakakahingal. Para kasing dudulas ako eh. Ang hirap ah. Kailangan ata dito may tungkod eh.
Kaya mo yan. Oh.
Madulas ba yung ano mo?
Hindi, ang kapit nga niya eh. Binigay mo sa akin Adidas na ko parang croc.
Buti na lang ito yung sinuot kong sapatos. Hindi siya madulas. Pero seryoso. Nakakapagod siya. Ayan na yung heart! Dito na tayo! Bisa mo. Dito na po kami. Tama yung daan natin. Pero nakakapagod ah. Legit. Subukan yung pumunta dito. <laughs> Ewan ko lang kung di kayo mapagod. Ah! Ayan na siya! Whew. Ah! Grabe.
Ay, nako.
Ito na yung totoo. Ito yung pinakang totoo. Totoong part.
<laughs>
Pagod ka. Ay! Ah, di, meron pa dun oh. Ayun yung pupuntahan natin. Ayun oh. Yung bangka.
Oo nga no. Ayun oh.
Ang layo naman.
Sam.
Ang layo naman nun.
Punta natin yan.
Totoo ba?
Oo, pag ano, bababa pa tayo dun.
My God.
Sambong.
Dito pa lang pagod na ako. Magpipicture muna tayo. Bago tayo pumunta doon sa bangka. Ay. Ay, hindi nakita.
Saan ba?
Hindi nakita yung bangka. Tara, magpipicture muna tayo dito. Sayang naman yung inakyat natin kung wala tayo picture dito, di ba? Pipicture lang kami. Ito po kami magpicture. Tara!
Hindi, hindi pa ako tapos.
Ay, hindi pa pala. Pupunta pa kami dito ng rock formation.
Ay, hindi, ito.
Ay, ay, oo, meron pa pala dito. Naubos po yung isang oras namin sa picture ng heart.
Wait. Sabi, dito.
Ayan po yung batang nakawala. Ngayon lang po nakalabas ng bahay nila. Magpipicture ulit.
Ayan.
Saan yung ay, dito yung daan? Follow me. Follow the leader.
Uy. <laughs> Aba. <laughs> Ay ko. Hmm?
Pabangka na lang tayo.
Sa bangka?
Pabangka. Tara na.
Una.
Totoo ba? Ang layo ng bangka na yun. Sayang yung 200 po namin kung di kami pupunta doon. Kasi yun talaga yung <laughs> pinakang exciting part.
Ay, ate, tama.
Sigurado kang tama yan, ah. <laughs> Takot yan.
Ako po yung tour guide niyo.
Magkano pong bayad sa'yo?
Ha?
<laughs> Magkano pong bayad? Magkakalayo kasi yung mga ano dito eh.
Daddy, ingat ka.
Ay.
Ingat ka.
Ingat sila sa akin. Char. Oh, mean. Sobrang layo.
Daddy, ingat ka. Baka madulas.
Ano pag nadulas nga pa ako dito? Wait lang.